Maagang umalis si Daddy Gerald kasi schedule na ng P M S ng sasakyan namin. And eto nga, sila yung nag-aalaga sa sasakyan namin, ang Box Auto Works, located sila sa Buhay na Tubig, Imus, Cavite. Dito sponsored ha, kahit tanong nyo pa sa kanila. Sobrang thankful lang talaga kami kasi sobrang maalaga nila. Shoutout nga din pala kay Princess Hakosalem, sana tama yung pagkakapronounce ko ng pangalan, nanonood daw siya ng videos namin. Salamat! Hindi kasi kami nakakasama tuwing nagpapa-P M S si Daddy Gerald kasi nga sobrang aga niyang umaalis and kami ni Gray Gray eh tulog pa ng mga oras na to. Anyway, sabi pala nila may mga kailangan ng palitan gaya ng shock absorber, brake, ganyan. And sabi namin kung pwede bang hindi muna kasi hindi kasama sa budget namin ngayon. And sabi nila kaya pa naman daw. Balak kasi namin sa December na lang, pati yung gulong papalitan na namin lahat. Magpa five years na kasi to at never pa talaga namin napalitan ng gulong. And alam nyo, sa five years na gamit namin dito, hindi kami naka-experience talaga ng sakit ng ulo. Ang pinakagastos lang talaga namin dito is yung gas, minsan car wash, tapos yan P M S, tsaka yung insurance. Grabe no, ang bilis ng panahon, magpa five years na to sa amin and hindi ko pa rin makalimutan talaga yung time na kinuha namin to. Wala kasi kaming pinagsabihan nun as in nagulat na lang yung family namin na nakabili na kami ng sasakyan. Siguro next time ko na lang ikukwento dito sa vlog yung tungkol doon. Pumunta nga pala kami sa E K kasi may mga kamag-anak kaming bumisita at gusto daw nilang makapunta dito sa Enchanted Kingdom. Sinamahan namin sila na bumili ng mga tickets tapos pumunta kami dito sa admin office para magpakabit ng tag. Wala na kaming binayaran kasi meron na kami nung membership card nila. Makulimlim nga nung araw na to pero buti na lang at hindi bumuhos ng todo yung ulan. Hapon na rin kami nakarating yan kaya ayan wala na masyadong pila sa may entrance. Syempre as always yung carousel yung una naming sinasakyan. Tapos sumakay naman sila dito sa Flying Fiesta. Ayan tingnan nyo, kumakaway pa si Popsy dyan, talagang sumama siya. Tapos dinala namin sila dito sa Disco Magic. Nakasakay na ako dyan dati at grabe, hindi na ako uulit dyan. Akala mo gaganyan-ganyan lang yan pero Diyos ko para ka talagang tinatapon sa ere niyan. Next namin sinakyan itong hot air balloon kasi si Gray Gray eh naboboard na at kanina pa nagyayaya, gusto naman daw niyang sumakay. Katabi niyan itong Extreme Tower Drop at yung pinsan ko game na game siyang sumakay dahil nasa bucket list niya daw yan. Inabot na nga kami ng gabi dito pero go pa rin sila sa mga rides. Talagang susulitin namin dito hanggang sa mag-closing ang E K. Pinatry ko nga din sa kanila itong roller coaster na sinakyan namin ni Gray Gray dati. Ito pang isang ride sa E K na nasakyan ko na dati na never ko na talagang uulitin. Yung Anchors Aweigh na yan, ako grabe. Sa gitna na ako nakaupo nun dati pero nakakahilo pa rin talaga siya. After nyan, pumunta na kami dun sa parang concert grounds area nila kasi meron pa lang silang event. Parang wala na ngang energy si Gray Gray kasi magkahalong antok at gutom na ata ang nararamdaman niyan. Hinintay lang namin dito yung fireworks. Syempre hindi natin pwedeng palampasin yan. At as always, talagang amazed na amazed pa rin si Gray Gray sa fireworks dito sa E K.
Last nilang sinakyan yung mga rides na pwede silang mabasa gaya nung Jungle Log Jump tsaka Rio Grande na hindi ko na na-videohan. Dumaan din pala sila dito sa souvenir shop para bumili ng mga souvenir items, pero eto si Gregre eh nakakita ng stuffed toy. Hindi na ako masyado nakapag-video nung pauwi na, basta dumaan lang kami dito sa may S L E X para mag-dinner dito sa Shakey's.